Ang lihim ng gabi ng Biyernes Santo, sa isang baryo sa Nueva Ecija, may isang lumang simbahan na matagal nang hindi pinapasok tuwing Biyernes Santo. Ayon sa matatanda, sa gabing iyon, muling bumabalik ang isang paring namatay sa kasalanan, si Padre Ernesto. Noong panahon ng Kastila, si Padre Ernesto ay isang paring mapang-abuso. Sa likod ng kanyang banal na kasuotan, siya ay sangkot sa mga itim na ritual na ginaganap tuwing Semana Santa. Sinasabi ng iba na nagtangkang buhayin ni Padre Ernesto ang isang matandang orasyon upang maging immortal. Pero may kapalit ito, dapat niyang ialay ang kaluluwa ng isang inosente tuwing Biyernes Santo. Isang taon, may batang lalaki na nawawala sa gabi ng Biyernes Santo. Kinabukasan, nakita ang kanyang katawan sa altar ng simbahan, nakaluhod, nakapikit, at may bakas ng luha sa pisngi. Mula noon, ipinagbawal ng mga taga-baryo ang paglapit sa simbahan tuwing Biyernes Santo ng gabi. Ngunit isang grupo ng kabataan, dalawang lalaki at isang babae, ang hindi naniwala sa kwento. Gusto nilang patunayan na kathang-isip lang ito. Bumisita sila sa simbahan isang Biyernes Santo ng alas 12 ng gabi, may dala pang cellphone para i-record ang mga mangyayari. Pagpasok pa lang nila, nagsimulang tumigil ang orasan sa tore. Walang tunog, walang ihip ng hangin, tahimik, pero mabigat ang paligid, isa-isang namatay ang ilaw ng mga cellphone. Maya-maya, may narinig silang pag-iyak, parang bata. Nang hanapin nila ang pinanggagalingan, nakita nila ang isang batang lalaking nakaupo sa harap ng altar, umiiyak. Lumapit ang isa sa kanila, si Miguel, at tinapak ang bata. Bigla itong tumingala, at doon nila nakita, walang mata ang bata, sa halip, may itim na butas na parang sumisipsip ng liwanag. Napaatras sila, pero huli na, nagsimulang magsara ang mga pinto ng simbahan, isa-isa. Mula sa altar, lumabas ang isang anino, isang lalaking may suot na sutana, pero ang mukha ay kulubot, nakakatakot, at sugatan ang mga kamay. Hindi pa tapos ang ritual, bulong nito. Kinabukasan, may nakakita sa tatlo na cellphone na nakakalat sa labas ng simbahan. Walang laman ang mga video, puro static lang, hanggang ngayon, hindi na nakita ang tatlo na kabataan. At tuwing Biyernes Santo ng gabi, muling naririnig ang pag-iyak ng bata sa loob ng simbahan, at ang kalansing ng rosaryo na para bang may nagdadasal para sa mga nawawala. Isang taon matapos ang pagkawala ng apat na kabataan, tila muling nabalot ng katahimikan ang baryo. Pero hindi ito ordinaryong katahimikan, kundi yung uri ng katahimikang may kasamang paninindig ng balahibo. Lahat ay takot lumapit sa simbahan, pati ang mga pari, hindi na rin nagsasagawa ng seremonya roon. Isang gabi, dumating si Aling Minda, ang matandang albularyo ng kabilang baryo. Dati siyang madre, ngunit tinalikuran ang kumbento matapos makakita ng isang bagay sa isang lumang libingan sa Baguio.
Ayon sa kanya, may puwersang bumubuhay kay Padre Ernesto tuwing Biyernes Santo, isang sinaunang orasyon na hindi galing sa Diyos kundi sa itim na aklat ng San Syrian. Sinabi ni Aling Minda na kung hindi mapuputol ang ritual, lalo pang lalakas ang espiritu ni Padre Ernesto at baka hindi na lang simbahan ang saklaw niya, kundi buong baryo. Kaya isang Huwebes Santo, kasama ang kanyang apo na si Jonah, isang seminaristang lalaki na si Franco, at ang tambay ng baryo na si Kiko, na minsang nakakita ng multo sa kampanaryo, bumuo sila ng plano. Balak nilang harapin ang kaluluwa ni Padre Ernesto at sunugin ang orasyon book sa ilalim ng altar, saan ito raw ay nakabaon, binabantayan ang espiritu ng batang inialay. Pagdating ng alas 12 ng Biyernes Santo, pumasok sila sa simbahan. Bitbit ni Aling Minda ang isang bote ng banal na langis, isang lumang rosaryo na gawa sa buto ng santo, at isang itim na kandila na may tatak ng krus sa ilalim. Pagkabukas nila ng pinto, bumungad agad ang malamig na ihip ng hangin, kasabay ng mabining halakhak ng bata. Hindi ito masaya, ito'y lungkot na parang libo-libo ang lungkot na dala. Unti-unting namatay ang mga kandila sa loob ng simbahan, pero yung itim na kandila ni Aling Minda, nanatiling may apoy. Paglapit nila sa altar, biglang nag-iba ang paligid. Ang sahig ay naging parang lupa ng sementeryo, at ang mga upuan ay puno ng anino ng mga taong nakaluhod, walang mukha. Doon nila nakita ang libro, nakabalot sa lumang telang may dugo. Ngunit bago nila mahawakan, lumitaw si Padre Ernesto, mas malakas kaysa dati. Ngayon, ang katawan niya ay apoy at anino, may mga kamay na umaabot mula sa kanyang likod, parang mga kaluluwang nakakulong sa kanya. "Wala nang ligtas, kayo ang susunod," sabi niya, sabay sabog ng itim na usok. Tumilapon si Kiko, si Jonah ay nagdasal ng Ama Namin, pero nabalutan siya ng anino. Si Franco, gamit ang kanyang rosaryo, sinugod ang pari at binigkas ang Latin na dasal mula sa dasal ng exorcism. Sa gitna ng kaguluhan, pinilit ni Aling Minda sunugin ang libro, pero hindi ito nasusunog, hanggang sa bumigkas siya ng huling orasyon mula sa kanyang ina, isang lihim na dasal ng mga tagabantay ng liwanag. Sumigaw si Padre Ernesto, at ang buong simbahan ay nagliyab, may pumutok na parang kampana. Nang tumigil ang ingay, wala na sila, pero kinabukasan, nakita ang simbahan, buo, pero iba na ang ayos, wala na si Aling Minda, Jonah, Franco, at Kiko, pero sa harap ng altar, may bagong krusipihong kahoy, at mukha ito ni Padre Ernesto, nakapako, umiiyak, habang sa paanan niya, nakasulat, "Hindi pa ito tapos, babalik ako sa susunod na Biyernes Santo." Wakas.